Tingnan ko lang kung hindi maging umaga ang gabi mo kapag ganito ang switch ng headlight mo. Masyado daw kasi komplikado ang switch na kanyang ikinabit at masyadong maraming nakalawit na wire katulad na lang ng switch na ito. Sa sobrang tagal nga ng switch na ito na pagkakabit ay nanigas na nga. Bahagya ka munang papangit bago mo ma-on ang switch na ito. Tingnan nyo naman lahat ng button parang nag-stack up na kasukasuhan. At isa daw ito sa pinaka-importanteng switch niya.
Ano? Heater.
Para hindi na abala sa switch, touchscreen na ang kanyang headlight. Nagpapanggap pa itong big bike. Ayan, isang mata lang ang umiilaw. Pag gusto mong high and low, itatouch mo lang ang screen mo. Pero, ang problema, kailangan mo munang bumaba sa iyong motorsiklo bago mo pindot-pindutin ang headlight. Nandito daw sa box yung iba niyang mga accessories dahil tinanggal niya na. Katulad na lang neto, M D L, tinanggal niya na yan. Pati ang busina niya, pasigaw na. Tabi! Ikakabit na nga natin ang pangmalakasan niyang switch. Kapag pinindot mo yan, panigurado, makikita mo ang future mo. Ayos ba, Jim? <laughs> Hindi raw. At dahil nakitaan ko siya ng sipag at patas siyang lumaban, syempre may reward yan. Isang sakalam na M D L na Tolpa wiring ang ating i-install. For free. Yes, you heard me right. It's for free. Siya lang din kasi ang nag-wiring ng motorsiklo niya, kaya't aayusin natin to repa. Nang buksan nga natin dito sa ilalim sa kanyang compartment, nagulantang tayo na ang daming jumper ng kanyang motorsiklo. Ang daming wire at ang dami rin itong fuse. For safety siguro, pero ang wire niya dahil naiipit ng upuan, mga nakatalop na. Ang laki talaga ng chance na magkaroon tayo ng Ghost Rider version three. Inumpisahan na nga ang kalasin ng mga plastic parts, dahan-dahan lang parang puzzle. Dito sa kanyang harapan, ayan, kaya pala may mga switch na hinahatak dahil wala na rin pala ang kanyang main switch. Kumbaga, direkta niya na at ginamitan ng push and pull. Pinakita ko nga sa kanila kung gaano ka-high-tech ang motor na ito.
One click pa ang lintek.
Dahil umaandar pa, kaya hindi pa pinapagawa ng may kanya. Dito nga ay pinag-aaralan namin kung saan ang mga connection na ito. Dahil pag nagkamali kami dito, para kasi itong bomba na isang wire na mali lang, sabog talaga. Dito nga ay maglalatag tayo ng isang harness para mas safe siya. Napagkamalan ko pa nga na clutch lever ang bandang kaliwa. Nang baybay namin, nawawala ang foot pedal ng kanyang preno. Pero wag ka! Naka R C B caliper, R C B brake master, R C B all the way. Pang motor show ang ating repa.
Testingin na nga natin ang ating ikinabit na M D L. Titingnan natin kung magliliwanag talaga ang buong paligid gamit ang M D L na ito na tall pa wiring. Eto na, testing na tayo kung effective talaga. Uy, lumiwanag! Totoo nga! Testing ulit. Oh, dumidilim. Lumiliwanag kapag pinipindot natin. Ayun oh. Ayos ah. Napaka-effective ng switch na to. Oh. <laughs> Nagpalit tayo ng isang buong main switch para mas safe siya. Gayun din, ang kaliwa na ikinabit niyang switch ay pinagana natin lahat. Sa ngayon ay ito na lobat. <laughs> Kate-testing. Kaya kick muna tayo <laughs> para mapaandar ang kanyang motorsiklo. Nalobat pa nga. Ikinabit din natin sa domino switch ang kanyang M D L yellow at yellow-white ang ating kinabit dahil madalas bumabiyahe siya ng gabi at ngayon nga ay medyo tag-ulan na, kaya nagdesisyon tayo na ganong combination ang ating ilalagay, isang yellow at isang yellow-white. Ayan o, napakaliwanag niyan. Hindi na rin pala touchscreen ang kanyang headlight, kaya nga ang tanong ko sa may kanya dyan, alright ba tayo dyan? Alright.